So, yun guys. Ngayon, what? So, yun guys, pauwi na po kami. So, hindi namin nasabi kung saan kami nagpunta. Dito kami sa Lois Wiz Kawayan Resort and everything, eme. Basta sa Calumpit po ito, lalagyan na lang namin yung link down below, katabi ng isa pang link down below, eme. So, pauwi na po kami. Bye, mahal! Woo! Ingat yung mga magmamotor. Yes. Totoo, di ba? Grabe. Bulacan to Bulacan. Oh my God. Hi, Bes. Good morning. Ingat pa uwi. Sarap tulog mo.
Magkita na lang tayo mamaya.
Ay, sige. Ingat ha.
Sasakyan.
Bye, Togo. Good night. Bye, bye, bye. Ingat kayo ha. Ride safe. Mami, ride safe.
Deng, ano to? Iwan mo to, Deng?
Ride safe.
Iwanan mo, ba't ka galit?
Oo, oo, oo.
Iwanan mo yan?
Galit siya.
Sorry ka.
Sorry.
Yan.
Mag-shoes ka. <laughs> Shoes ka na, alis na tayo.
Shoes ka na, alis tayo, bilis. Kasi pampers mo.
<laughs> Si Abiana pala ikaw. Kuya, ingat po tayo. Bye-bye.
Bye-bye.
Ride safe po, kuya. <laughs> Yung mami ko nag-aaral na naman. Sorry po nung nakaraan, nung ginugulo ko po siya sa school.
Di ba sa airport yung last time? Dito naman tayo ngayon sa Calumpit.
Hindi na po kita guguluhin, mami. Love you, mami. Bye-bye, Taki. Good night. Tingin mo ng 2,000 dyan.
Send GCash.
Ay! Kinikilig. Kinikilig ang person. Ayan guys, nandito kami sa Luis Wiz Kawayan. Ganda dito, in fairness. Very cozy. Tsaka very nature. Ganon, kalabog. Ayan o, ang ganda ng ano nila. Tsaka ito maganda dito, naiwan na kami. Ayan. O, di ba ang ganda ng mga rooms? Tsaka maganda yung mga name, tingnan mo. Payapa. Yung sa amin ang pangalan ay Paraiso. O, loko. Ay, medyo naiiwan ako guys. O, ito Dalisay. Ganda, ganda ng mga names. Medyo, ano, bago tayo umulis, pakita ko sa inyo kung saan tayo nagpunta. Ayan. Oo, oo, oo. Naiwan na ako, oo. O, tignan mo yung mga nilalakaran nyo, meron mga flowers. Tsaka yun guys, di ba nakaka-relax kasi naririnig niyo yung mga huni ng ibon. Sa inyo ba naririnig niyo pa yan? Woo! Sa ibang place di mo maririnig yan. O, tapos iniintay ka pa ng jowa mo. Nakakakilig naman. Nice. Tapos ako yung bigotilyo, siya hindi. Nakaka-stress naman. Ayan, nagkapatunugan na sila ng motor. Be, ingat ka mag-drive ha. Para tingnan mo, wala ka pa sa ulirat, be. <laughs> Nakabangs. Ay, thank you po. Ang mga umano sa ating kakulitan. Ayan, hello po, sir. Yeah, thank you po.
Thank you, thank you.
Nahiya ako lumapit sa kanila kasi ang baho ko na, be.
O, tignan nyo, oh, ang cute nung ano. Ride safe, mga mami. Ingat kayo, ha. Ingat, be. Nagugutom. Bye-bye, kuya.
Bye, ingat.
Ay, pogi nito. Oo, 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 pogi, oo. Ay, sabi nila kanina sa video, ang payat mo na daw. Oo, oo, oo. Ayan na sila CJ. Ayan, oo. Oh, oh. Ay, oo, oo. Adeng, sabi nila sa vlog kanina, ang ganda-ganda mo daw. Yung vlog ko na nakaraan umalis tayo. Eh, simpleng bagay kayo dyan.
Simpleng bagay, parang makauwi. Dito na lang ako.
<laughs> What? Alam niyo, nararamdaman ko si Adeng kaya yan nandito. Mukhang ayaw magpainit. <laughs> Nakikita ang daan.
Dahil ang hangover ba?
<laughs> Okay lang yun, mami. Mami, wala na yan kasi pinawisan ka na.
Hangover pag nainitan ba?
<laughs> Bye-bye, mami. Ride safe. Oo, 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 Inday, oo. Oo, ano, Day?
Na ano ko, nag-iisip ako kung uuwi ba ako hindi.
Wag na, wag mo na isipin.
Ano naman kasi gamit ko bike eh. Ayun oh.
What? Ride safe, Day. Mamaya ka na lang umuwi. <laughs> Wag ka na magkalumpit, Day. Magpalaridel Mas malapit, Day.
Iwan ko na lang yung bike ko. Iwan ko na lang. Saan?
Paglaridel. Oh. Aral-aral. Ayan na, dito na tayo. <laughs> Ayan guys, nagpapalamig na kami ng ano. Ay, so ayan guys ha, pakita ko sa inyo kung nasan tayo para sure. Ayan guys ha, Lawiswis Kawayan Garden Resort and Spa. Ayun, nandun yung swimming pool nila. Ayan. Oh, ganda, di ba? Tignan mo, kami na lang ang tao. Talaga naman. Diyos ko, ba't kasi ang layo namin sa ano? Sa lakas ng hilik namin, eh, sila. Oo, oo, oo. Ay, alam mo, atras na sila. Oh, let's go na. Uwi na, ha? <laughs> Niyan! Niyan!
Ingat ka, ha? Bye-bye!